Mga anak ni Hajji Alejandro, sino-sino sila? Si Rachel Alejandro ay panganay na anak ni Hajji. Nanatiling malapit ang dalawa at madalas magkasamang mag-perform sa mga concert sa Pilipinas at abroad. Inilarawan ni Hajji ang kanyang panganay na anak na si Rachel bilang mapagbigay at maalalahanin. Ayon sa kanya, sa lahat ng kanyang mga anak, si Rachel ang pinaka-family-oriented, kaya't mahirap para sa kanilang lahat kapag matagal itong wala. Hindi sila sanay na hindi ito kasama. Si Rachel ay kasal sa isang Spanish journalist na si Carlos Santa Maria. Samantala si Chef Barney Alejandro ay kapatid ni Rachel, ngunit nakilala sa ibang larangan, ang food at cooking. Si Barney ay isang trained chef at ang utak sa likod ng The Sexy Chef, isang food business na sinimulan nila ni Rachel nung hindi pa uso ang healthy eating sa publiko. Nagtapos si Barney sa International School of Culinary Arts and Hotel Management. Si Ali Alejandro, ang drummer ng Mojofly, ay anak naman ni Hajji sa yumaong beauty queen na si Rio Diaz. Ikinasal si Ali kay Luigi Basabas noong December 2015 sa Balesin Island Club. May isa pang anak si Hajji na nagngangalang Michelle Alejandro.